Mga katrops, narito naman tayo sa fish pond na binabantayan ng aking biyenan. Yan, mukhang malaki ang tubig ngayon mga katrops. Oh, umapaw yung tubig sa pilapil oh. Hmm. Yan tubig oh. Laki ang tubig mga katrops. Di ba mga katrops? Oh. Oops, tumba pa ako mga katrops, na madudulas pa ako ah. Di ba oh? Apaw at tubig sa pilapil oh. Hmm. Malaki ang tubig ngayon mga katrops. May mga bangka mga katrops oh. Dito mga katrops, kapag buwan ng December, November, December, dito tumatago mga katrops pag, malak pag malakas ang panahon dito sa amin. Kasi mga katrops, November, December, malakas ang panahon dito sa amin. Kaya yung mga bangka mga katrops, ng mga bangkang pangisda, di ba minsan napapakita ko sa inyo, dito tumatago sa area ito. Yan, napupuno ng bangka mga katrops kapag panahon ng taglakas dito sa amin. Ito naman yung fish pond na binabantay ng biyenan ko mga katrops. Yan, yan. Malaki ang tubig ngayon mga katrops. Dulas ang daan. Ano? Malaki ang tubig, di ba? Yan yung binabantay ng fish pond na aking biyenan mga katrops. Malaki rin, di ba?
May bangkang panghanap buhay dito mga KaTroops. May bangkang pangisda. Tinatawag na salambaw mga KaTroops. Laki ang tubig mga KaTroops. Oh. Yan yun mga KaTroops. Yan yung tinatawag na salambaw. Salambaw at tawag yan mga KaTroops. Dito lang yung mga KaTroops. Naghahanap buhay sila sa sa loob na nitong ano nitong kasi mga KaTroops, yung ibang karaniwang panghanap buhay talaga mga KaTroops na pangisda. Sa labas na ano, sa laot sila sa laot. Ito mga KaTroops, hindi ito pwede sa laot. Kasi ang panghanap buhay nito mga KaTroops, mga pang ano lang ito, mga pang mababaw lang ito, panghababaw lang. Yun yung mga sa da, yung mga pangisda mga KaTroops na ano, malalalim yun. Talagang pangmalaliman yun. Pero ito, pang mababaw lang ito. Sa lambaw lang ito mga KaTroops eh. Ito yung parang ano, yung may lambat lang na ito na mababaw lang ang area nito. Yan mga KaTroops. Di ba yung katulad na pinapakita ko lagi sa inyo na sa lambaw. Yan yun mga KaTroops. Yan. Wash out na fish pond dyan mga KaTroops. Yan nga yung sinasabi ko sa inyo na dyan tumatago yung mga bangkang pangisda na pangmalaliman na kapag malakas ang panahon dito, yan, dyan sila tumatago mga KaTroops. Yan yung fish wash out na fish pond mga KaTroops. Tara, pupuntahan natin yung pinaka wash out na fish pond na yan. Yan, nandito na tayo mga KaTroops. Yan. Yan, kaya natawag na wash out. Kasi ito mga KaTroops na pilapil. Pilapil yan mga KaTroops eh. Magkadikitan yung dalawang yan. Ngayon, siguro nasira nung bagyo. Kalakasan bagyo, nasira yan, kaya na-wash out yan. Yan, wash out na fish pond yan mga KaTroops.
Yan naman yung Malagunot River mga KaTroops. Yan, Malagunot River yan. Yan naman kapag mga KaTroops, hindi yan purong alat. Lalo na kapag tag-ulan mga KaTroops, hindi purong alat at tubig niyan. Yan. Pero kapag malawakan tag-init mga KaTroops, pag yung talagang matagal ang init, yung alat na tubig mga KaTroops, pumapasok dito. Kaya nagiging alat ito mga KaTroops. Yan, daming bakawan mga KaTroops, oh, di ba? Yan, daming bakawan, oh. Yan. Oh, daming bakawan, di ba? Daming bunga ng bakawan. Yan, lalim mga KaTroops, oh. Talagang malaki ang tubig ngayon, oh. Lalim, oh. Lalim ang tubig ngayon mga KaTroops. Yan yung bakawan mga KaTroops, di ba? Dami, oh. Oh. Malaki ang tubig ngayon mga KaTroops, malalim, oh. Baka hindi tayo makapunta dun sa, sa ginagamit kong bangka mga KaTroops. Kasi baka malalim din ang pilapil dun, oh. Dito nga, oh. Hmm. Lalim na, oh. Baka pagdating pa doon ako, baka di natin makita yung kubo ng aking biyenan doon sa sobrang lalim ng tubig ngayon. Mga KaTroops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga KaTroops. Salamat sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat.